Oh my God! Wow! -Yan na sila, di na na, na. po ang mga rin sa mag-3 months na sila ngayon eh. nan, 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 Yan may nakalong native na isa yun e na po sila guys hmm, parang doon sa picture parang lilit nila yun oh yun hindi kain mais mo na kainin nyo may native yan mo lang binilang mo ba yan binilang mo Ilan sila? 27 seven plus one? Yan, uh, hmm. yan. Ang aming rails. Yan. Three months sila kahapon, no? Hindi. Nung five, six. Yan. Uh, yan. lapit mga na itlog. pero mga ano ito, ito, six months. Ayan. pag sa ano kalamang lilit sa picture tingnan, ay doon sa ano, Ayan pala, lalaki na. tik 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 やっときゅうやっときゅうやっときゅう。